Hello friendship, good day. Karon tudloan ta mo unsaon pag-fold sa blouse or t-shirt nga bisan og inyong bungka, inyong itsa is dili siya madali mabungkag. Yan lang.
Isya imuha. Diyan dili na
Yan lang, i-fold nimo diri ka isa. Yan, fold ka isa. Din diri din, i-fold og kaduha. Yan. Then, isuksok sa ilalom.
Isa dayon.
Yan. Then, i-flat din siya. I-balance. Yan. Ito na. O, diba? Nani ka simple sa pag-fold sa sinina. Bisan og imo siyang itsa, dili siya mabungkag. Yan, o. Yan. O, diba? Yan. Nice kayo. Ito pang pangalawa. Kaduha nato nga kuan para gyud nga ma tun-an og tarong. Yan. Basic lang to mga friendship. Yan, i-fold diri ka isa. Yan. Tapos diri kaduha. Tapos i-insert sa ilalim.
Suksok dayon.
Yan. <laughs> Di ba nice kaayo tan-awon mga friendship?
Ayan, isya, isya. Isya dayon na.
Og
Isya. Isya dayon ba?
neat siya.
Isya.
Yan.
Isya. Isya ba?
Ang ngayon ni siya ikon sa drawer para paana din siya pagbutang to sa drawer nimo, i-arrange siya.
Isya. Isya ba?
Yan.
Isya ba?
Yan, oh, di ba? Nice kaayo. Then next is ang pantalon. So, sa pag-fold sa atong pantalon. Yan, ano ko example diri atong bungkagon siya. Tapos, yan lang. Yan, balas lang siya tupi ana. Then, yan, down mo siya. Excuse me na. Yan. Tapos, ito po, tupi nimo yan siya. Isa sa gilid, sa side. Yan.
Ayan ang
Dayon, ang buhaton is
Ayan. Is
ito. Yan. Like that. Then, dito din. Yan, like that. And ito, i-fold nimo siya dyan. And ang dito naman sa side, imo din siyang i-fold.
Then, pailalim. Fold mo siya pailalim. Dito. Then, i-insert mo siya dito din sa ilalim. Yan. Yan. Diyan lang.
Isya diyon ma.
Okay.
Isya.
Done!
Isya dayon.
Okay. Now, tantan amoy na kuha nga idea gikan sa ako ang mga friendship kung saan pag-fold sa pantalon o sa t-shirt.
Ma isya. Isya. Isya ba? Isya. Isya ba? Isya.
Yan oh. Diba?
Isya ba?
Nice kaayo tanawon.
Isya.
Oh, diba? Neat pa siya. Okay. That's all. Thank you. Love you all. Mwah.
Bye.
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 Pakita na. Bye.
Bye.
<laughs> Take care.
Take care.
God bless us.
God bless us.